Umuusok yung bundok, kaya pala malamig. Ayan oh. Sobrang lamig dito guys, para ka nasa Baguio.
Hello mga kabalat, magandang araw po sa ating lahat. Kami nga po pala ay pupunta ngayon kay Inang Conching at manghihingi daw po kami ng kamuting bagin na pananim itong nanay ko. Medyo malayo-layo nga lang po pala ang bahay ni Ina. Doon na po kasi sila tumira malapit sa kanyang taniman. Kwento ko lang ha, nakakatuwa to si Ina kasi alam ko seventy plus na yung edad niya pero bangka sisipag. Naalala ko nga nung nagkakwentuhan kami na mas manghihina daw po siya kapag walang ginagawa. Kapag nga po pala naglalakad kayo dito sa bundok ay doble ingat sa mga matitinik na damo at mahapdi nga po kapag nasugatan ka, mas masakit pa sa break up ba?
Ano, nasaan ang Aray ko. Huwag ka malikot, tiniinaan ko siya.
Abay hugot na naman han eh.
Wala, ayaw i-focus. No. May tinik eh. Yan. Oh. Sige, sige. Tanggali ang tinik sa kamay ni Geneva.
Aduy.
Aroy, sakit. Ano, uulit ka pa?
Bago nga po pala kayo makarating sa kubo ni Ina ay may madadaanan kang ilog.
Sarap.
Huwag na kayo magtaka at dito po sa amin ay sagana sa yamang tubig. Abay malinis at sobrang lamig. Mapapaihi ka nga sa lamig. Uy, huwag ka.
Ano pa yung galing sa sementeryo kung tinanggap ko break na tayo?
Bung.
<laughs>
Kahit di ko, kahit wag mo na akong bigyan yan, break na tayo.
Oo nga, alam mo.
<laughs>
Ikaw sa atin eh.
Ayun, nang, nandun pa ata ah.
Natae.
Natay. Bangaw ka. Sarap dito maligo, han eh. Uha.
Dito ba kayo yung ano
Madami kayang hipon dito?
Dito ba kayo sa kasama ka ba ka na ngayon dito?
Hindi, marami dito. Hmm. Yun guys, so.
Rating na nga po pala kami dito sa kubo ni Ina. O diba, sa bungad pa lang madami ka na makikita mga tanim. Sumunod na nga din po pala itong si tatay at kukuha daw po siya ng panggatong. Abay napakasipag han eh. Napakapayak nga lang po na pala ng buhay dito nila. Tingnan mo naman, kaldero nila parang bungkog.
Saka mo nga, patingin daw ng kang...
Napakadaming gulay na tanim dito ni Ina. May kamuting bagin, kangkong, sili, papaya, kamuting kahoy at marami pang iba.
Ayan ang papaya. Tapos yung, oh, di ba?
Bumili na nga rin po pala ako ng talbos at sabi ko masarap itong igisa.
Si mama po ay nangunguha.
Lahukan lang ng sardinas ay mapapadami ka na naman ng kain. Ayaw na nga pa pabayaran ni Ina, eh sabi ko kahit pambili lang ng kape o di kaya asukal. Napakasarap manalbos at talagang talbos mismo ang makukuha mo. Naalala ko lang tuloy nung umuwi ako ng Maynila. Bumili ako ng talbos sa palengke sa halagang fifteen pesos ay tatlong tangkay lang ng talbos sa isang tali. Kaya sa sobrang mahal eh pati magulang na dahon ay isinama ko sa paggutay. Kulang na lang pati ay tangkay ay isama ko sa sobrang mahal hani. Nung papauwi nga po pala kami ay hindi ko napigilan at naglangoy na nga po ako dito sa sapa. Abay durong lamig naman kaya ako'y umiwat na. Abay kinanding ang atin nyo.
Pakainin mo anak ko.
Pinaghimay ko na nga po pala itong talbos sa aking mga kapatid. Sabi ko ako ang magluluto. Hinugasan ko na nga din po pala ng maayos. Dito po sa amin ay hindi binabayaran ng tubig. Ito po'y galing pang bundok. Pero isinasarap po namin pag hindi ginagamit at mang nanghihinayang naman kami, kami po sa tubig. Pag ganito pong panahon ay tulog, tulog ang mantika sa sobrang lamig ay namumuo na siya. Madali lang naman po itong lutuin, itong ginisang uh, kamoteng, kamoteng bagi na may sardinas. So igigisa mo lang po ang sibuyas, bawang, lagay na po natin yung sardinas at pagkatapos po niyan ay halu-haluin natin ng konti at ilagay na rin po natin ang talbos ng kamote. Lang. Kain po tayo. Pasensya na po, hindi ko na-videohan yung pagkain. Naku po, naubusan yata ako ng ulam. So yun lang mga kabalat. Salamat sa inyong suporta. Uh, paki-like and share and follow na rin po ang aking F B page, Marilag Vlog. Ganun din po ang aking YouTube channel. Maraming salamat po. Lagi po nating tatandaan, simplehan lang po natin ang ating buhay para mas masaya at mas payapa. Salamat! God bless us all!